Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
O A.
Oo, tama.
Ah,
Ito po, maiba naman ako kasi may mga senior na bata, bata pa rin at kayang-kaya pang katawan. Ano naman po itong nag-hire ng ah, tour guide dito po sa Intramuros ang ating mga senior?
Ah, magan magandang talakayan po yan, Usec Rocky.
Mhm.
Isa po kasi sa sa sinusulong ng ating Pangulo sa ngayon ay kasama sa nation building ang ating mga nakatatanda for those who are able, capable, and willing.
Mhm. Opo.
Kaya meron tayong agreement with the Department of Tourism at sa TESDA, no, kung saan magkakaroon tayo ng mga ugnayan, trainings, no, para doon po sa interesado pang maghanap buhay na hindi naman talaga mahirap para sa kanila. So, meron po tayong um, ko- iko-conduct na training care of sa D O T. Nasa proseso na po tayo ngayon na tinitingnan natin yung mga aplikante. You will be surprised, ang daming interested nito. So titingnan natin ang proseso nito at tayo ay nakikipag-ugnayan sa mga medical doctors, no, para magkaroon tayo ng basic din na medical guidelines to protect their interests.
Oo. Yes, tama naman po kasi minsan 'di ba yung may mga retiree, ah, mga na maaga rin nag-retire, pero gusto pa rin nilang magtrabaho kahit sa mga simpleng paraan.
magtrabaho.
Ah, maganda po yang uh, isinusulong na yan ng ah, N C S C ano po.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!